Hi! Diyos ko, naisip ko mag-upload sa YouTube. So, eto na lang aking gagawing video for today's video. Sali kasi nag-say hello ng ating mga white hair dyan. So, kailangan na natin siyang applyan. So, ito yung nabili ko sa Taiwan na dinala ko dito sa Pilipinas. Ano nga ba ito? Actually, ito, hair face siguro ito. Ayan siya. Ah, hair face. <laughs> Pero may luya siya <laughs> nakalagay. Wala kasi siyang English, kaya ano, hindi ko alam kung ano talaga ang... Ah, yes. Ito. Ano ba to? Ah, bleaching coloring. So, ayan siya. May English dyan na bleaching coloring. Tapos, ano siya, gawa siguro sa luya. So, ito ang pag-apply nito. Tinanong ko na to doon sa store, sa Watson, sa Taiwan, nung binili ko siya. So, ito yung laman niya sa loob. Tapos, yung kanyang instruction at saka yung dalawang gloves niya. So, ito siya. So, bali, ang pag-apply daw nito, ilalagay mo lang naman sa buhok mo. So, kahit sa anit, okay lang siya kasi safe siya sa anit. Tapos, 30 minutes siyang i-stay sa buhok bago siya hugasan or maligo ka or shampoohan. So, yun, gagawin natin to siya ngayon. So, ayan na, nakaligo na ako after ko ng finished product. So, diba? Wala na yung mga puti-puti natin. Maganda siya. Effective. So, ayan. Yan lang po. I-share ko lang sa inyo.